Sa video na to, ipaliwanag ko sa inyo kung ano yung tinatawag na non-traditional roles ng Armed Forces of the Philippines, ng mga sundalo kung walang giyera. Parati kong naririnig, wala na kayong silbi kasi wala nang giyera. Magpapalaki na lang kayo ng B sa barracks. Ito yung example ng trabaho ng mga sundalo kung wala naman sa giyera. Ang tawag dito ay Military Operations Other Than War. Kilala rin ito sa tinatawag na Civil Support Operations at kaparehas lang din sa giyera, meron pa rin itong kaakibat na mga delikado o risk sa buhay ng ating mga tropa. Kaya invite ko kayo, panoorin niyo to. Ito yung tinatawag na Civil Support Operations at bigyan ko ng context kung bakit kailangan naming gagawin ito bilang bahagi sa aming misyon bilang mga sundalo ng ating bayan. Ayan, halika, panoorin natin kung bakit delikado din pala itong ganitong klase na misyon. Yun. Ito yun ha. Nood tayo.
Tutukan ang sitwasyon sa lugar. Narito ang video ng paghahain ng COC kaninang umaga sa bayan ng Malabang, Lanao del Sur.
Tindi ano? So ito yung paghain ng candidate Certificate of Candidacy ng isang barangay captain sa Malabang, Lanao del Sur. May karugtong ito doon sa nangyari na halalan na kung saan ay nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga mamamayan ng Tubok at ng PNP nung hindi bibilangin ang balota. So ito dito naggano yan, may karugtong yan dito at mapapanood natin dito na talagang binabantayan ng mga sundalo na makapag-file ng kandidatura ang isang kapitan dahil maraming pangyayari dyan. Kapag kumukontra ka, nagpa-file ka, kagaya lang din nangyari sa Maguindanao bago ang taong 2010, alam natin yung Maguindanao Massacre, no? So kapag mag-file ka ng kandidatura, ay check, meron kang kalalagyan. So ganito rin, halos ganito yung sitwasyon sa Malabang, kaya ang mga sundalo natin bilang bahagi sa kanilang misyon ay inatasan na i-secure ninyo yung mga tatakbo sa politika dahil parte ito sa tinatawag na civil support operations. Dapat malaya na makabuto ang mga taong bayan kung sino ang gusto nila na mamuno sa kanila sa local government. Yan, yan. So ito yon ang karugtong niyan.
Hindi. Hindi, ano? Kapitan pa lang yan. Sa pinapaligiran, mayroong PNP dyan, mayroong Army, yung 32nd Infantry Battalion. Grabe, ah. Just imagine kung wala ang mga sundalo natin dyan, walang show of force, tiyak, maglabasan yung mga armadong grupo. Maraming armadong grupo, tinatawag na political armed groups. At kilala ang bayan ng Malabang na may political armed groups. Nakita niyo mga sundalo natin at mga pulis, ha, handa silang sumalag ng bala. In kaso mayroong manggugulo, mamamaril, sila muna ang matatamaan. Isa yan sa indikasyon ng dedikasyon ng ating mga sundalo. They are really ready to defend our people, no? To protect the people in their exercise, no? To participate in a political process. Importante yon sa isang demokrasya. At alam natin na may karugtong kasi yon kapag hindi maayos ang pamumuno sa gobyerno, particularly sa local government, tiyak na may kaguluhan. At kung may kaguluhan, kailangan na naman na may sundalo, may pulis, no? At hindi nga nakakaalis yung mga sundalo natin sa mga armed conflict affected areas. Ang isang dahilan doon ay hindi pa stable ang politika at naglalabanan ang mga magkakatunggali, no? Particularly yung mga mayroong tinatawag na clan wars o rido sa local dialect dyan sa Central Mindanao area, sa Mindanao area.
Walang schedule eh. Pinipilit nyo. Hayaan niyang bumaba yung sekretary ni Comelec. At saka kayo lumapit sa gate. Kasi yung ibang mga magpa-file din, hindi namin pinapalapit sa gate.
So, kita niyo ganito kagulo, no? Tatakbo lang yan para maglingkod sa ating bayan. Pero ganyan na kagulo. Bakit mayroong banta sa buhay ng mga tatakbo sa politika? Nakakalungkot at alam natin, no? Talagang nagiging parte sa trabaho ng mga misyon ng mga sundalo na ipagtanggol yung mamamayan. Yung kagaya nito na tumatakbo sa politika, talagang trabaho namin. Wala kami pinipili actually na kung sino man yung tao na yon, whether in which side of the political fence, ay ginagampanan namin ang aming tungkulin. Kung sino ang may gagamit ng armas, sasabihin namin sa kanila. Kung makikita namin kung kami ay maging saksi sa inyong paggawa ng kabulastugan, at kung magsagawa kayo ng karahasan, tungkulin namin na gamitin ang aming puwersa laban sa inyo. I experienced the same nung ako ay nasa Sulu noong taong 2001, May 2001 elections, local elections, ay talagang minit ko yung dalawang grupo, no? Estino versus Estino. Magpipinsan sila, parehas na may armadong grupo. And pinrangka ko sila, eh kung talagang mag-away kayo, ako ay nasa gitna. Kung sinong unang gumamit ng karahasan, ang tungkulin namin ay ipagtanggol itong mga ordinaryong mamamayan na bumubuto lamang. So kung sino yung maglabas ng armas, automatic makakalaban ng mga sundalo. So prangkahan lang. At natuwa naman ako, walang ni isang naglabas ng armas during that time, May 2001. And pasalamat ako sa both sides dahil sa kanilang kooperasyon. Dito, hindi natin alam kasi a few weeks before, nakita natin sa balita, grabe ang pagpuputok ng isang armado. May mga armadong grupong nagpaputok dyan na tipong nangaharas, nananakot ng mga supporters ng kabilang grupo. So, nakita ninyo, may lesson yan, no? Ayaw naming maulit yung nangyari noong November 23, 2009, 2010, na kung saan ay sobra 50 ang napatay ng isang political armed group. Ito ay diyan sa lalawigan ng Maguindanao ng Itong isang grupo, grupo ng Mangudadatu family ay nag-file ng kanilang candidate Certificate of Candidacy dyan sa may Shariff Aguak, Maguindanao. So, nakakalungkot na pangyari and posibleng mangyari in another places sa kagaya nito ay sinecure natin yung mga kandidato. So, kung idugtong mo yan, kung i-analyze natin mabuti, karugtong yan dito sa pangyayari na kung saan, no, dito, na nagkaroon ng kumprontahan.
Ay, ikaw yun.
Ito yon.
6, 56, AB.
56.
56A, 56B.
56A, 56B. Okay,
Sa kagaya nito, kailangan desisyonan, di ba? Bilangin na hindi. At saka ang pinaka-importante para sa amin, kung kami ang naka-duty dyan, patas, wala kaming papaboran, otherwise masira ang credibility namin. Ang sa amin, lahat ng pamamaraan gawin namin para matupad yung aming mission, which that is to help in supervising an honest and orderly and peaceful election. Walang manggugulo, walang mangingialam, walang mandaraya. Yan. Yan yung mission namin dyan eh.
tubok 4, ikaw chairman, Chief, di ba?
Yes.
Bakit hindi pa nag-start yung counting natin, Chief?
Pag-review na lang po. Naka-video din yung both ano. Naka-review na, pag-review na lang po. Naka-video din yung both
Anong i-review ko? Exam? Ayusin natin. Anong i-review?
okay, sir. Ha?
Anong i-review ko? Exam?
Wala akong sinabi na exam.
Ano nga i-review ko para malinaw tayo?
Nagtatali kami.
I-review ko yung video ng
Video. Naka-video yung both ano namin. Ano yun? Yung parties, both parties, sir.
pero ano, mag-start na tayo
Anong F, sir?
if may ano.
Wala akong sinabi mag-start tayo F.
So hindi tayo mag-start dito pala.
Hindi, nag-ano kami, sir. Nagtatali kami.
Nagtatali na kayo.
Oo. Kahit tanungin mo yung itong both side ng nag-ano dito, nag-watcher dito. Oh, sila na lang yung tanungin niyo, sir.
Nagtali na po kayo.
Opo.
Nag-start na kayo.
Hindi na kami, hindi nagtali na yung segregate.
Oh, nag-start naman pala to eh. Nag-start na kayo ng counting.
Nag-segregate lang kami, sir. Wala pang counting, sir. Segregate lang yung ay, ginano eh.
Bakit hindi pa kayo nag-start ng counting?
<laughs> Hindi na masagot ng mabuti. Bakit hindi mag-start? So, yun. Nakita natin, no? Yun ang karugtong noon. Yung hindi pagbilang, yun ang naging question kung bakit hindi bibilangin, eh samantala wala namang kaguluhan, which is contained, no? Yung condition, no? Kung doon sa COMELEC guidelines, Kung saan ay nakalagay doon, except kung mayroong kaguluhan, harassment, ay pwede na ilipat ang canvassing, no? Kapag mayroong nagpaputok, which is nangyari doon sa isa actually na mga isa sa mga polling centers, nagpapaputok yung mga political armed group sa labas, no? Nakita natin nagkagulo yung pati sundalo, pulis. So nagkaisa ang sundalo, pulis, talagang ipinalipat nila with the approval of the COMELEC. No? So yan yon. Eh kasi may approval ang COMELEC doon. Talagang yung polling center na yon ay ililipat, no? Pero in this particular case, wala, di ba? Napakatiwasay naman dito. So hindi mag-apply yung exemption na ang bilangan ay dapat dito na mismo sa polling center. So ito yon, hindi nagkaroon ng hindi nagkakaintindihan ano ang aktual na sundin na kautusan, kaninong utos, at saka yung COMELEC guidelines ba ay susundin o hindi, no? O, na na-focus na ngayon doon sa pamimilosopo ng tinyente. Ang ganang akin, bago magsagawa ng ganitong trabaho ay talagang i-capacitate, maganda may bonding pa siguro yung mga involved ng mga tropa, mga personnel, magkakilala sila, and isang briefing lamang na meron parati sa planning, meron kami tinatawag na contingency plans. What if kung ganito? Yan yung tinatanong ni Tinente kanina, what if? No? So kung wala namang what if, <laughs> oh, eh, walang klarong dahilan bakit hindi bilangin, mag-video-video daw muna, blah, blah, blah. Iba-iba ang sagot ng mga chairman at kaya nagkaroon ng duda yung mga tao actually, nag-barricade yan sa labas dahil ayaw nila. Dahil during this time, around 6 p.m., parating na yung mga maghakot, no, nung balota. So hindi pumayag mga tao, kinadena ang sarili nila sa balota at merong nagbarricade sa labas, no? At yung isang ate ay sabi niya, di bali nang mamatay, huwag namin isurrender ang balota. So napaka-importante talaga ang unity of effort, communications, no? At saka negotiation skills ng mga leaders, no? Dapat ay isa lang ang tinitingnan ng doktrina dito eh. Isa lang kautosan, ang chain of command dito, COMELEC. At kung yung COMELEC, klaro dapat intindihin mo, what if kung ganito yung sitwasyon? Ito yung sagot niyan. What if kung ganito yung sitwasyon? Ganito yung sagot niyan. Dahil hindi pwedeng iba-iba yung interpretation dahil doon nagkakaroon ng away. Ang bottom line, mission ng BAI, mission ng Security Forces, ay siguraduhin na walang dayaan, siguraduhin na walang kaguluhan, at siguraduhin na hindi kami maging parte Napagbintangan kami ng mandaraya. So, iyan po yan. So, I hope na medyo nalagyan ko ng context sa inyo ang tinatawag na Civil Support Operations mission ng militar. When there is no war, we are still relevant. Kung may man-made disasters, mayroong natural disasters, mayroong in times of peace na kagaya nito, may botohan, andyan ang inyong mga sundalo, handang tumulong, handang magpapakita ng hindi matatawarang dedikasyon sa serbisyo at pagpapakita ng pagmamahal sa ating bayan sa pamamagitan ng pagsagawa ng tama, no? At iyon ay ang pagtingin sa tinatawag na sinumpaang tungkulin. Hindi kami maging parte sa kasamaan. Hindi kami maging parte sa mga abusado. Hindi kami parte doon sa kabulastugan. Walang away, kundi paliwanagan lamang. Kayo, anong masasabi niyo sa tinatawag na civil support operations, lalo na sa pagsuporta sa COMELEC, sa pagsagawa ng malinis, matiwasay, at mapagkatiwalaan na halalan? Ilagay lamang sa comment, walang away, paliwanagan lamang tayo.